Si San Padre Pio ay isang matatag na tagapagtaguyod ng kapangyarihan ng rosaryo sa buong buhay niya. Siya ay kilala sa kanyang malalim at matibay na debosyon sa mahal na ina. Sinabi niya minsan na pagsikapin natin tulad ng napakaraming hinirang na mga kaluluwa na sundan ang pinagpalang inang ito, na maglakad na laging malapit sa kanya, na iwasan ang anumang landas na patungo sa buhay maliban sa tinahak ng ating ina. At bukod tangi nakita niya ang debosyon sa kanya bilang isang napakahalagang sandata sa harap ng mga pagsubok at kahirapan. Sa panahon ng kadiliman, ang paghawak ng rosaryo ay parang paghawak sa kamay ng mahal na ina. Kaya dasalin natin ang rosaryo araw-araw. Iwanan ang inyong sarili sa mga kamay ni Maria na aalagaan ka niya. Ang rosaryo ay puno ng panalangin Abaginoong Maria. Sa huling bahagi nito ay sinasambit natin ang Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Ano ang malalim at mahalagang kahulugan nito? At bakit mahalaga ang pagsusumamong ito para sa ating mga mananampalatayang Katoliko? Iyan ang ating tatalakayin sa pagtatanghal ngayong araw. Subaybayan, manatiling nakatutok at panoorin. Sa pananalangin ng Abaginoong Maria, kapag sinasambit natin ang Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Hinihiling natin kay Maria na mamagitan para sa atin, hindi lamang sa buong buhay natin, kundi pati na rin sa oras ng ating kamatayan. Hinihiling natin kay Maria na ipanalangin tayo sa pinakamahalagang sandali ng buhay kung saan ang kaluluwa ay lilisanin na ang katawan at tatayo sa harap ng ating Panginoon. Kapag ang kawalang hanggan, maging sa mabuti o sa masamang paraan, ay tumambad na sa harap natin, ang mga panalangin sa kamatayan ay mahalaga dahil iyon ang ating huling pagkakataon upang makipagkasundo sa Diyos sa buhay na ito. Gaya ng sinasabi ng Katekismo ng Simbahang Katoliko, ang kamatayan ay ang katapusan ng makalupang paglalakbay ng tao, ng panahon ng biyaya at awa na iniaalok sa kanya ng Diyos upang magampanan ang kanyang buhay sa lupa na naaayon sa banal na plano, at upang mapagpasyahan ang kanyang panghuling tadhana. Yan ang Katekismo ng Simbahang Katoliko, numero 1013.
Kaya hinihiling natin kay Maria na ipanalangin na lisanin natin ang mundong ito ng may mapagmahal na puso at malinis na budhi upang walang makapipigil sa atin na makasama ang Diyos ng walang hanggan. Nanatili ang mahal na Birhen sa paanan ng krus at sinamahan ng kanyang anak sa pagpapakasakit at kamatayan. Sasamahan din niya tayo kung hahayaan natin siya sa oras ng ating kamatayan. Ginawaran siya ng kataas-taasang Panginoon bilang bukod-tanging tagapag-ingat ng kanyang kayamanan at nag-iisang tagapagbigay ng kanyang mga biyaya. Ngayon, dahil sa isang napakabukod-tanging pribilehiyo ng Diyos na gustong parangalan ang kanyang ina sa ganitong paraan, ang mahal na Birhen ay ang sadyang tagapamagitan o obligatory mediatrix na kung kaninong mga kamay ang lahat ng mga biyaya ng langit ay nararapat dumaan. Kaya sa kanya lamang natin mahihiling ang mga biyaya ng lahat ng mga grasya. Ang mahal na Birhen ay parang tulay. Kung meron tayong mga kahilingan, pangangailangan, sa kanya natin pinadadaan ang ating mga pagsusumamo, ang ating mga panalangin at ating mga hiling. At kung tayo pagkakalooban ng Diyos ng biyaya at mga grasya, sa kanya rin pumupunta at dumadaan ang lahat ng mga ito. Kaya unawain natin kung bakit hinihikayat tayo ng banal na simbahan na humingi ng tulong kay Maria ang kabanal-banaran sa oras ng ating kamatayan. Unawaan din natin kung bakit hinihimok niya tayo na ulitin araw-araw ang Santa Maria, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Pakaisipin na lang ninyo kung gaano kahalaga ang pagdarasal ng rosaryo, kung saan 53 Aba Ginoong Maria ang sinasambit na natin sa isang buong misteryo. Maging misteryo man ito ng tuwa, hapis, liwalhati o liwanag. Kung ipapanalangin ninyo ang lahat ng misteryo, mahigit na 200 Aba Ginoong Maria iyon. Kaya kalulugdan ng ating mahal na ina ang ating paglapit sa Kanya upang saklolohan niya tayo sa oras ng ating kamatayan. Huwag maliitin ito at kung masusumpungan ninyo ang inyong sarili sa madilim na panahon ng mga pagsubok at paghihirap, isaalang-alang ang pagsunod sa mga salita ng karunungan ni Padre Pio tungkol sa pagrorosaryo. Manalangin tayo ng taimtim kung gayon ng buong katapatan at pagtitiwala sa ating tapat na ina.
Ang pamamagitan ni Maria ang kabanal-banalan ay kinakailangan at mabisa para sa atin sa sukdulang panahon ng ating kamatayan. Magagalak ang mga kaluluwang tinutulungan ni Maria sa oras na ito. Hindi sila maaaring mapahamak. Bagamat sila ay binihag ng pang-aapi ng diablo, ang mabuting inang ito ang kakalas at sisira sa kanilang mga tanikala o kadena at makukuha para sa kanila ang mabuting bunga ng isang tapat na pagbabalik loob. At hihimukin silang gumawa ng tunay na pagsisisi. Siya ay naroroon malapit sa kanilang higaan ng sakit, tulad ng isang ina sa tabi ng kama ng kanyang namamatay na anak. Pinapawi ang kanilang dalamhati, pinapakalma ang kanilang sakit, pinapatamis ang kanilang mga kalungkutan, nagbibigay ng banal na pagtitiyaga at ipinagtatanggol sila sa galit at maraming pagsalakay ng espiritu ng kadiliman. Kapag dumating ang huling oras ng isang deboto ng mahal na Birhen, sabi ni San Buenaventura, ang mabuting inang ito ay nagpapadala sa kanya ng mga anghel sa kanyang pag-uutos, kasama si San Miguel, ang kanilang pinuno. At siya na siyang kinikilabutan ng impyerno ay magmimistulang isang hukbong pangdigma na handa sa labanan. Hindi maaaring mamatay ang isang alagad ni Maria, deklara ni San Bernardo. Anong ibig sabihin niya sa pananalitang ito? Ito ay walang iba kundi ang sino mang tapat sa pagbigkas ng Aba Ginoong Maria araw-araw ay hindi pababayaan sa kanyang huling sandali. Ayon kay San Anselmo, ang panalangin ito ay nagtataglay ng lahat ng mga katangian upang gawin itong tiyak na mapagtagumpay. Ang panalangin ito ay mapagtiyaga. Anong panalangin maaari pang mas matiyaga dito, lalo pa kung inugaling magrosaryo araw-araw? Posible bang hindi tayo dinggin ng kabanal-banalang Maria na masigasig para sa ating kaligtasan? Hindi. Imposible yan. Ito ay salungat sa mga pangako, sa mga panunumpa ni Hesukristo sa ating Panginoon tungkol sa panalangin, gayon din sa kabutihan at lambing ng kanyang mahal na ina. Kaya pagtibayin natin na manalangin araw-araw sa ating buhay ng may bagong pananampalataya, bagong pagtitiwala at bagong pangangalaga ng maikli ngunit napakaganda at mabisang panalangin na ito ng Aba Ginoong Maria. Sa gayon ay makukuha natin sa bawat araw ang partikular na biyayang kailangan natin at higit sa lahat ang biyayang kailangan sa pagtatapos ng ating buhay. Ang pinakadakila sa mga ito, ang pinakamahalaga sa lahat ng mga biyaya, ay ang biyaya ng huling pagtitiyaga.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway maging daan para pakamahalin at maunawaan pa ang ibig sabihin ng Aba Ginoong Maria. At kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa ating bagong mga tagapanood, mangyaring pindutin ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At para sa inyo na nais kaming tulungan o suportahan ang aming apostolado, mangyaring maging buwanang donante sa pamamagitan ng paglahok sa eksklusibong grupo na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang mga pamisa na maaaring buwanan o lingguhan na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.ph, www.angtinignipadrepio.ph. At doon po ninyo makikita o mababasa ang pagpapaliwanag kung ano ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Sa kasamaang palad, ang aming website form ay hindi po gumagana, kaya mas makabubuti pong makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com at doon po namin mas maipapaliwanag sa inyo kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at sa inyong panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.